Kayo ang pinadala dito ni Bato? Ha? Seryoso kayo dyan. Alam mo, kayo presidente na hindi taga Maynila, ha? Hindi ako sanay ng mga paikot-ikot, probinsyano ako. At matagal akong mayor sa aming syudad. Kilala ko kayo. Laking pulis ako. Ayaw ko na lang magyabang kung bakit, pero laking pulis ako. Tatay ko noon gobernador. Ako na mayor, tagal. Alam ko kayo diretso-diretso. Alam mo, kayo pumasok, nasa isip siguro ninyo, paging pulis, pag may baril, may badge, yun na.